Okay, so mga palangga, nandito tayo ngayon sa U S Embassy para i-report ko ang Philippine government sa kanilang death threat sa akin na makikipag-coordinate sila sa Interpol sa kanilang fabricated crime, fabricated address, at sa sinabi ng N B I na they will hunt me down even I'm not in the Philippines, or they will hunt me down in the U S or wherever I am. So we're here. Uh, I will ask the government, I mean, I will report, you know, the incident to the U S government. Kaya good luck! Santiago and Bangag. Okay. Ang diba, may mga ganyan pa tayong report. O ano?
Ayun.
Ah, dito. Hello, mga palangga! Andito tayo ngayon sa Embassy of the United States. So, nireport natin ang mga talawan. <laughs> Nireport natin ang gobyerno ng Pilipinas sakaling dukutin nila ako ng illegal, illegal extraction. So, nireport natin sila ngayong araw na ito at uh, para ma-document. Kasi di ba nag-pronounce ang uh, N B I, si Santiago at itong mga bangag na they will hunt me down wherever I am. So now, nandito tayo sa U S Embassy in the Netherlands para ma-report sila. So, uh, actually, just to give you update, nakausap ko ang uh, uh, officer dito. So, uh, tinanong nila ako regarding sa death threat, eh, kinuwento ko sa kanila. At sinabi ko na i-report na actually yung uh, mga issue na ito, mga insidenteng ito sa F B I sa California. So, dinocument, ganyan-ganyan. So, now, uh, nag-offer sila kung ano daw yung mga yung assistance na pwede nila ibigay sa akin. So, sabi ko, escort pag uwi ko sa Pilipinas, ay, ba sa <laughs> Pilipinas, escort pag uwi ko sa California. So, ayun, at uh, kinuha nila yung aking uh, information and they will update me sa aking mga concern and request. So, mula dito sa U S Embassy in the Netherlands, this is your Palangga. See you!